Pwede bang sambahin ang mga apostol, si Maria, ang mga anghel o anumang nilalang? Ayon sa Biblia, malinaw na ang pagsamba ay dapat iukol lamang sa Diyos. Bagamat may mga ginawang bagay na may mga simbolo tulad ng kerubin sa Arko ng Tipan, ang mga ito ay hindi nilikha upang sambahin. Ito ang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga utos ng Diyos at ng mga gawain ng tao na labag sa kanyang kalooban. Unang-una, sinabi ni Jesus sa Mateo 4:10, "Sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at sa Kanya lamang maglingkod." Pwede bang sambahin ang mga apostol, si Maria, ang mga anghel, o anumang nilalang? Sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at sa Kanya lamang maglingkod. Ipinapakita rito na ang pagsamba ay eksklusibong para sa Diyos lamang. Walang sino man, maging ang mga apostol, si Maria, o kahit ang mga anghel, ang may karapatang tanggapin ang pagsamba. Ang Diyos lamang ang dapat sambahin. Ngunit ang tanong, bakit pinagawa ng Diyos ang Arko ng Tipan na may kerubin sa ibabaw nito? Sa Exodus 25:18-22, inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng dalawang kerubin na gawa sa ginto, na nakalagay sa ibabaw ng luklukan ng awa. Ang mga kerubin ay hindi ginawa upang sambahin, kundi upang maglingkod bilang simbolo ng presensya ng Diyos. Sinabi sa talata na ang Diyos ay makikipag-usap kay Moises mula sa pagitan ng mga kerubin. Ang mga kerubin ay bahagi ng disenyo na nagpapahayag ng kabanalan ng Diyos, ngunit hindi ito itinuturo na dapat sambahin ang mga ito. Ang mahalagang tandaan ay ang Arko ng Tipan, kasama ang mga kerubin, ay ginawa ayon sa direktang utos ng Diyos. Samantala, ang paggawa ng larawang inanyuan na hindi inutos ng Diyos ay tahasang ipinagbabawal. Sa Exodus 24:5, malinaw na sinabi, "Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin." Ang pagbibigay pugay o pagsamba sa mga larawang inanyuan o maging sa mga taong banal ay isang anyo ng idolatrya. Ang Arko ng Tipan ay naiiba dahil ito ay ginawa ayon sa utos ng Diyos para sa kanyang layunin, hindi para sambahin. Ang mga apostol mismo ay tumanggi sa pagsamba. Sa Gawa des Guarters Secors 26, nang si Cornelio ay magpatirapa kay Pedro, sinabi ni Pedro, "Tumindig ka, ako man ay tao rin." Maging ang mga anghel, tulad ng makikita sa pahayag deng si Duius Atro 9, ay tumutol sa pagsamba. Nang magpatirapa si Apostol Juan sa harap ng anghel, sinabi nito, "Huwag mong gawin iyan, ang Diyos ang sambahin mo." Kahit ang mga nilalang na ito ay alam na ang pagsamba ay eksklusibo para sa Diyos. Si Maria, bagamat pinagpala sa gitna ng mga babae, Lucas 1:28, ay hindi rin itinuturo na dapat sambahin. Sa halip, ipinahayag niya sa Lucas 1:46-47, "Dinadakila ng aking kaluluwa ang Panginoon at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas."
Mismong si Maria ay nagpapakumbaba bilang lingkod ng Diyos at kinikilala na ang Diyos lamang ang dapat purihin at sambahin. Sa kabuuan, ang Arko ng Tipan, kasama ang mga kerubin, ay simbolo ng presensya ng Diyos na ginawa ayon sa kanyang utos, ngunit hindi ito ginawa upang sambahin. Sa lahat ng bagay, ang pagsamba ay nararapat lamang sa Diyos. Kung gagawa tayo ng anumang bagay o magbibigay ng pagsamba sa sino man maliban sa Diyos, tayo ay nagkakasala ng idolatria ayon sa Exodus 20 verse 3 sa 4. Sabi nga sa John chapter 4:24, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa Espiritu at katotohanan. Ang Diyos lamang ang karapat-dapat sa ating pagsamba at debosyon. Salamat sa Diyos!